Dapat sumunod ang mga employer sa utos ng Department of Labor and Employment na layuning maprotektahan ang mga manggagawa laban sa heat stress o sobrang init ng panahon. Itong apela ni Rizal 4th District Representative Fidel Nograles, Chairman ng House Committee on Labor and Employment, sa DOLE Labor Advisory No. 8, Series of 2023, naglatag ang ahensya ng iba't ibang hakbang para makaiwas sa heat stress. Kabilang dito ang pag-iwas na mababad sa sobrang init ng araw, ang mga empleyado at tiyakin na merong sapat na ventilation at heat insulation ang mga opisina. Dapat i-adjust din ang rest breaks ng mga empleyado at kapag nasa labas o field locations, dapat may sapat na personal protective equipment ang mga empleyado at tiyakin na hydrated. Ayon kay Nograles, dahil sa sobrang init ng panahon na pinapalala pa ng tagtuyot dahil sa El Nino at climate change, dapat sundin ang DOLE advisory para sa kapakanan ng mga empleyado. Una rito, sinabi ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, dapat mag-issue si Pangulong Bongbong Marcos ng executive order para sa mandatory heat breaks. Kapag may EO mula sa Pangulo, susunod ang mga employer higit na mabibigyan ng proteksyon ang mga nagtatrabaho sa agrikultura, construction, mga delivery driver at mga manggagawang naharap sa heat stress, heat stroke at iba pang posibleng sakit dala ng sobrang init. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.